Almusal tayo, guys. Tapos na kami kumain, guys. Tsaka naka ano na kami. Nakaluto na kami sa suman, guys. Yan oh. Hindi pa na ano. Ito pa, guys. Oh. Ano na. Malagkad na. Mulo na, guys. Tapos may hilaw pa dito, guys. Oh. Yung ulam namin, guys. Ito ang palaman namin, guys. Na ano, palaman. Yan, hilaw pa yan, guys. Sinong gusto sa almusal na may hinog? May saging na hinog na, guys. Pang-ulam. Kainan na.
Day!
Malapit na ito maluto, guys. Nung una pag suman namin, guys, yun lang kardero ginamit namin. Yan.
May malagkit na sa ano, yun.
Tapos ngayon, Ito na. May, ano, ginamit namin pinakamalaki.
Pa, may malagkit na sa yun.
Ha?
May kuwan bakapal.